Silip-silip na naman tayo, mga farmer. Ayan. Dami na pong customer. Ayan, may kumakain na ng lechon sa kubo. Ayan, may dumating na natin ng mabilisan. Ako, busy busy si Saysay. May pila pa, ayan. Oh. Hello po, hello po.
Hi, Kafarmer.
Kayo po yung galing Quezon City?
Yes, sir.
Oh. Nako, ayan. Hindi na ako nakalabas, grabe. Ayan, oh.
Daming tao, sir.
Oh, dami po, dami. Ayan. Oh, galing po ng Oh, Bagong Barrio, Caloocan.
Bagong Barrio, Caloocan.
To kumain po sila ng isang buong lechon. Ayan na yung mga kaibigan nyo.
Hello, Manang Asuncion. See you Tuesday.
Uy, magandang buhay mga ka-farmer. It's Saturday today, lechon day today. Mukhang marami po ang nakalista. Mga ka-farmer, marami ang nakalista ngayon kumpara. Pero Sunday daw, sabi ni Bebe, parang marami din po ang nakalista din. So, ayun. Bakbakan na naman tayo. Sana po ay ano, medyo chubby bunny ang baboy <laughs> natin. Ay, ginagawa na po namin ng paraan ni Ka-Farmer Anthony. Nag-uusap na po kami. Kasi, syempre, para po sa inyo din. At usap na po kami na ayun nga, sabi ko ka-farmer, kailangan natin baguhin yung lahi nung ibalik natin yung dating baboy. Kasi ngayon, na ano po kasi yung mga baboy niya, medyo umano, naging more on native. Nawala po yung mga barako niya na mga matitikas. Yung mga medyo mataas po yung mga Berkshire niya, yung medyo mataas na yung lahi. Eh, ayun, natira. Sabi ko, kailangan natin na anuhin. Kailangan natin i-upgrade ng konti kasi medyo, kasi nagcha-chop tayo, di ba? Napapansin ko 40 kilos. Minsan 35 na isa-sacrifice natin. Medyo talaga chubby ng konti. Pero masarap. Kaya lang kung may ma-improve pa tayo, di ba? Bakit hindi? Ayan. Ano bang ulam natin? Yung tirang santol kahapon. Sarap ng santol mga ka-farmer. At dilis na ano ha, papakita ko. Alin ang nauna? Ha? Ang inuna mo? Itong malaking to, ito na yung kay? Ano yung tinitira mong yan?
Yung dito, pang alas 11. Yung galing kay Anthony.
Parang mas malaki ah. Mabigat pa sa'yo.
Laki. Taba yan. Ayan na, magbabalot na tayo ng kanin. At sa mga gusto pong unahan na lang kasi minsan dalawa o tatlo lang maximum po ang ulo natin. Sa mga gusto pong mag-order ng ulo, pwede nyo nang ipa-reserve yan dahil minsan po ay nagkakaubusan. So ayan, iba po ang presyo. Baka akala nyo ay ano naman. Tapos meron po yung medyo mahaba-haba naman na ano sa kanyang leeg para may laman naman po kayo makuha. So ayan, naka-sale po yan, 750 na lang ang kilo. Most likely pagka tinimbang natin yung ulo, lalo na ngayon medyo malaki, nasa mga 3.5 siguro yan. Ayan. Ito po yung tubig ko mga Kafarmer. Ay. Ayan na. Ang ganda na po ng ating dito. Inuulit ko po yung mga gusto po dito, ano tayo, medyo marami po talaga ang pinaprioritize natin dito. Medyo maraming customers kasi syempre no, sayang naman po yung lugar. Ito po talaga ay para po sa may mga nagbe-birthday o kaya may magse-celebrate ng okasyon na maraming malaking grupo. Mga 15 to 20 pwede na po yan. O, dalawa lang po yan mga Kafarmer. Pero minsan nakakailan din pong ano to, ilang grupo din kasi minsan may maaga pong darating tapos may aalis na tapos may papalit naman. So ayun, una-unahan na lang po. Tapos nandun naman yung small kubo para kung gusto nyo ng medyo relax. Sabi ko nga kung may budget lang talaga, di ba? Kaya lang, ano lang, start slow lang tayo. Ito, pag nagawa po na malaki, siguro mga doble nito ang laki. Lalagyan natin ng mga lamesa kasi mas mahaba po yan eh, pag ganon. So, dito na yung kitchen natin. Bukas na yon, 'di ba? Yung tao, labasan na lang ganun. Ito, i-maintain na lang natin yung arko na yan na medyo na-trim ng kaunti para naman ano. Tapos, dito magkakaroon tayo ng baka dito na po yung grill station natin, nakaharap dito or harap doon. Depende. Di pa po natin na-final yan, di pa natin ginagalaw. So, maya't maya binibisita ko, tinitingnan ko kung anong pwedeng gawin. At ayun. Tapos yung doon po, sabi ko nga kung magkaka-budget, pwede nating ayusin yon. At Pabububungan mo na ng ganito para uniform na, 'di ba? Unti-unti lang. Pangarap mga farmer, just in case na malay natin, 'di ba? Magtuloy-tuloy po itong business natin ano. Which is yun naman po ang aking goal at pinagsisikapan dahil para sa mga bata din mga farmer, 'di ba? So hindi lang po sa mga bata, sa mga tao ding pamilya na mabibigyan mo ng trabaho, 'di ba? Napakaganda. Sabi nga nila, may napanood ako eh. Kung gusto mong gawing tamad ang anak mo, bigyan mo ng ayuda buwan-buwan. So, mas maganda trabaho talaga. Dahil iba-iba po yung naibibigay mo ay trabaho. Napapahalagahan yung pera, yung, alam mo yun, kasi pinaghirapan eh. So, yun po ang maganda talaga. Pero, depende pa din. Meron ka naman talagang bibigyan ng ayuda dahil hindi niya, wala nang kakayanan magtrabaho. Pero kung kaya naman magtrabaho, why not, di ba? So, the best way is to give ano talaga, trabaho. So, ayan, yun po ang pinagsisikapan natin. Tapos, ayun sana, no? Maging storage. Tapos, siguro kung mahahati natin yon pang malaking grupo, mga apat. Tinitingnan ko, apat na ganito. So, maganda. Maganda po yung aking nakikita din. Tapos, pwede nating iayusin yung dito na sa may Guyabano side na yan. Pwede nating maayos pa. At yung baboy pwede nating iusog doon. So, ayun. Napakarami pa pong dapat gawin. Unti-unti lang. Unahin na muna natin tong kusina and then ito muna. Sana, no? Ayan na, may tao na yata. Ayan, no? Mukhang may kasalan na naman tayo. At paumanhin po mga ka-farmer dahil nabawasan po yung langaw natin pero meron pa rin. <laughs> Dahil <laughs> pala nating poultry katabi pa. So, ayan, marami po ang nagrereklamo. Hayaan na natin sila. Pero syempre, isa din tayo sa nagrereklamo mga ka-farmer kasi sa totoo lang, perwisyo din. Kahit sa bahay. Pag nagprito ka lang ng isda, tatawagin mo sila, ang dami na naman. So, dati hindi naman ganyan. Eh, ganun talaga. Pero si Mayor naman ay talaga pong pinapriority niya yung kapakanan po ng nakararami talaga. So, ayun, nagpapasalamat tayo dyan. Ito, picture taking pa ata sila. Oh. May mga bisita na po tayo. Ayan. May mga dumating na pong bisita. Di ko po alam, baka may mga hinihintay pa. Jason Mapeso, ayan, meron tayong bisita din. Tapos gusto ko po palang batiin, ayan mga ka-farmer, sorry ah. At tayo po ay ayan, nakita ko yung message ni ano, Ate Marita at Leo Pascua. <laughs> So hanapin natin yung ating mga babatiin dito. So ayan oh. Siya, happy 17th birthday daw po kay Benedict Clemente and happy fiesta sa Pulo, San Roque, Paombong, Bulacan. Shout out po sa tropang Anabu, Imus, Cavite, Purok 4 at dito sa Santa Mesa, Arizona. Tama, sa Mesa. <laughs> Santa Mesa ba? Sa Mesa, Arizona, especially kay Marcus Ramirez. Shoutout din po kay Chef Joseph Fortit ng US. Salamat po sa suporta. Siyempre, nag-order din po siya ng lechon na yan. Congratulations din po sa inyong anak na si Tricia. Ayun. Shoutout din po kina Jerry and Alet Bognot ng Winnipeg, Canada. At syempre kay Tess and Dennis Ginto, Michelle and Alan Malyari, Pam and Marlon Gadi. At shoutout din po kay Kenneth Sanchez, nagpapabati din siya. At syempre, happy birthday ulit kay Nanay Melda Musngi. Ayan, binati ko din po siya kahapon. So, ayun, maraming marami pong salamat. Silip-silip na naman tayo, mga farmer. Ayan. Dami na pong customer. Ayan, may kumakain na ng lechon sa kubo. Ayan, may dumating na, naka-reserve din yan. Pati yung ano natin, ayun. Michael Learns to Rock, busy-busy din, kumakanta. <laughs> Ayun, may dumating na naman na isa. So, sana po maubos, ano? Hindi naman pala maubos. Eh, maka ano lang tayo. Maka malaki po, dalawang baboy na malaki ang nilechon namin. Oh, ayun. Sana, sana. Hindi na ako nakalabas, grabe. Ayan oh.
Daming tao, sir.
Oh, dami po, dami. Ayan. Oh, galing po ng Oh, God, Bagong Barrio, Caloocan.
Bagong Barrio, Caloocan.
To kumain po sila ng isang buong lechon. Party, party.
Hi. Hello.
Ayan. Ay, mga babatiin niyo po. Bati na kayo. Oh.
Mabati kong buong bago.
Ayan.
Shout out sa mga kumpare ko! Shout out, mga Bagong Barrio, Caloocan!
Ayun. Ayan. Ayan, thank you, thank you po, thank you. Ayan, kumain po sila ng isang buong lechon saglit lang. Grabe. Ubos na po yung isa, alas 12. Pero hindi na po ako nakalabas. Grabe, nangalay ako. Biglaan ang dating. Ayan. Oh, mga sasakyan na andoon. Ayan na, oh. Yan na yung kapalit ako po.
Ay!
Oh, sige.
Ang laki.
Palis na kami. Oh.
<laughs> Thank you, thank you. Ayan, shout out, shout out.
Pa-picture ko lang, oh.
Oh.
Ay. Shout out pala sa mga office mate ko. Si Boss Janjan na Cuartero ng Trucking Services. Diyan sa San Leonardo, si Joseph Perez ng Alakdan Farm ng yung ano ng Pamaldan to, yung kamandag ng Pamaldan.
Yun.
Tapos si Ronald Clemente ng Clemente Agro Industrial Supply ng Candaba. Yun na Kafarmer, hinintay na kayo ni Kafarmer dito.
Ayun. Thank you po, thank you. Salamat po, salamat. Ayan.
Oh, hinintay na kayo.
Ah, busy, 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 busy.
Oh, ay, pa-picture pala pa.
Ayan. Lang natin ang mabilisan. Ako, busy, busy si Saysay. May pila pa, ayan. Oh. Hello po, hello po.
Ayan, yan.
Mga regular birthday.
Oh. Ayun. Parang may kamukha ka.
Ah, nabisita na ako dito.
Hindi ba yung mayor ni ano to ng Baguio?
Ay, hindi, hindi. Alin, yung nakakulong?
Ha?
Wag naman, wag naman.
<laughs> Kala ko si Mayor Magalong eh. Ayan.
Number one fan mo, ayun, no?
Ay, thank you po, thank you.
Kami second time.
Oo nga pala, pangalawa na ba? Oo, pangalawa na. Pala familiar na.
Una, tapos sumunod sila.
Ayun. Ay, salamat po, salamat. Thank you, thank you. Ayan. Ay. <laughs> Oh. Oh, saan po sa? San Simon. Kumusta San Simon? Meron pa ba? Ay, yung nga pala. Trending ka lang, trending kayo. <laughs> Ayan, trending ang San Simon ngayon. Nako. <laughs> Ayan. Ayan po, oh. Busy busy tayo. Nako po. Ay. <laughs> Hi po, hi. Oh.
Ayan o.
Kumusta?
Subscriber mo siya talaga.
<laughs> Ayan. Sige po. Thank you, thank you. Ayan. Ayan, sige po. Tatadtad na tayo. Ayan. Oh, sige po.
Shout out sa Canada, Janice Miranda.
Ayan.
Maraming salamat, Janice.
Thanks sa blow up!
Ay, may sponsor pala. Thank you, thank you po.
Oo.
Ayan, naku. Buti na lang linatag namin yan. Yung doon meron din po, pero magtatadtad na tayo. Grabe, grabe. Pasensya na po at medyo chubby ang ating baboy ngayon. Ang hirap.
Sure.
Ayan, hello po. Bati muna kayo. Oh.
Number one fan mo.
Hello mga taga-Roca.
Oh. <laughs>
Shoutout sa inyo. Matagal mo na akong viewers.
Inisa-isa na niya yung mga tanim mo. Alam niya kung saan nakalagay ang sili. Tsaka ano.
Alam, araw-araw ko nanonood sa iyo.
Oh. Thank you, thank you po.
Ginagawa pa lang bahay mo.
Ayan, ayan oh. Ah, pasensya na, ngayon lang ako nakalabas, sobra.
Hindi, okay lang yun, naintindihan.
Late na dumating kasi pagka Saturday, normally alas 10. Minsan ubos na nga yung isa eh, 10:30. Ngayon, 10 o'clock wala pang dumarating.
Kaya nga nag-aalala ako kanina eh, alas 11 na eh, hindi pa,
Pagdating ng 11, oo, 11 o'clock, doon lang ako naka-arangkada ng chop.
wala na tayong abutan ka ako.
Dire-diretso na.
Kaya tanong ko sa'yo, meron pa.
Oh, dahil pa nag-take out. Hindi, meron pa. Medyo ano lang talaga yung baboy, medyo chubby ng konti dahil yung dumating na dala nila, medyo mataba.
Hmm.
Sabi ko nga eh, taba. Kaya wala, minsan hindi ka rin makakaano, andyan na.
Ako, bilib sa'yo dahil hindi mo pinababayaan ang mga tauhan mo. Lagi mong binibigyan ng trabaho.
Ay, syempre naman. Kasama po sa pangarap ko yan na may plano na nga ako sa kanila.
Hmm. Lagi mong binibigyan sila ng trabaho.
Pag, ano, sana itong ano.
Masarap. Pati halo-halo mo.
Ay, salamat po, salamat.
Oh, mag-shoutout ka na.
Oh. Ayan, sige.
Babati daw to eh. Oh.
Shout out kayo!
Oh, ito, si Raymond, Raymond, bati ka. Oh. Mga taga-tuktukan.
<laughs>
Shoutout nga sa mga taga-tuktukan niya, sa mga ka-work ko. Hello!
Marty, ikaw.
Nasa Quezon City pa, ano?
Kasambahay ko kasambahay ko yung nag-asawa.
Kayo galing? Oh. Quezon City. Layo-layo din.
Hindi, kami, Balagtas.
Ah, Balagtas.
Balagtas. Sa may harap ng Pascual. Di ba nag-vlog ka nung araw sa Balagtas?
Oh. Hmm.
Palengke.
Ah, oo nga po pala. Doon sa may ano.
Saka Bukaw eh.
Oo. Ayan, thank you po ah.
Ah, sige, salamat din.
At mamaya.
Okay na.
Thank you. God bless.
Babalikan ko kayo. Thank you po, thank you.
Ah. Sige, salamat.
<laughs> Mayroon din nag-aantay doon. Ayan, balikan, puntahan din natin yung mga taga Quezon City. Kanina pa po ako inaano ni Dexter. Kuya, yun doon sa dulong kubo. <laughs> Aro, si Mario. Mario, nagpa-alarm pa. Si Mario ba yan? Mukhang kay Mario yan ah. Ayan. Eto. Small, kayo po yung galing Quezon City?
Yes, sir.
Oo. Oh. Nako, ayan. Pasensya na ngayon lang nakalabas.
Birthday po!
<laughs> Happy birthday!
Dinayo po kayo ni tatay.
Happy, happy, happy birthday po. Ayan oh.
Ayan na tay, si Kafarmer.
Ayan. Bati na po kayo. Mamaya picture tayo.
Shout out. Santa Lucia. <laughs> Barangay Santa Lucia.
Sa Quezon City.
Apo.
Opo.
Ayun. Laki ng Quezon City pa naman. Ayan oh.
Picture lang daw po Kafarmer. Happy na po si tatay. <laughs> Picture lang na lang sila.
<laughs> Grabe, sabay-sabay ang dating.
Oo nga po.
Ayan oh. Ah, pauwi na sila.
Taga Cabanatuan po kami, Nueva Ecija.
Sorry, sorry. Oh, Cabanatuan. Bala kong balikan doon, alam mo kung ano? Batutay.
Ah, masarap yung bato.
Oo. Yung longganisang baka.
Apo.
May viewer kami doon na gumagawa mismo.
Mm.
Kabana. Kasi alam, Kapitan Pepe na kasi di ba yung palengke ngayon?
Opo, si Aling Ocha.
Oo.
Baka mamaya iba mama yung ano.
Oo, si Ocha yun.
<laughs>
Halika na, magpa-picture na kayo, ma.
Ayun. Thank you po, thank you.
Si Lynn.
Ano?
Ayan.
Serene.
Ulitin mo?
Serin.
Ulitin mo.
Magpa-picture lang.
Tapos sangitan, gusto ko din balikan sana.
Ay, opo. Kasi hindi pa yari eh. Pag ano, pag yari na, maganda nang bumalik doon.
Ah. Oh, ayan. Sige, sige po. Mo, teka, wala kayong babatiin muna.
Oh, dito na, ma. Dito ka na, ma.
Okay na.
Yung mga sister nyo.
Ayan.
Ay, nakita niya daw po sa ano, sa train, sa subway, yung sister niyo.
Ah!
Sa metro.
Sina Ate Claudine tsaka si Hanika sa Canada.
Pero hindi, siyempre, hindi naman.
Ayun.
Para magpakilala.
Ay, di sana sinabi niyo, uy.
Kaya nga.
Nahihiya naman ako.
Nahiya naman siya, syempre.
<laughs> Allah, ayan. Ang daming ligpitin mga <laughs> Kafarmer. Sabay-sabay umalis. Ayan ang mga alobo. Oh. Parang nabigla lang kami. Ayan, sana po nabawi natin yung mga baboy at dalawang malaki. Ayan. Hello po! Say hi to the vlog. Saan po kayo galing naman? Saan po kayo galing? Dito din lang?
Lakmit lang kami.
Ah, Lakmit lang. Ayan oh. Ay, kumusta ang mga poultry doon? Ganun pa rin.
Maraming langaw. Malangaw.
<laughs> Grabe, no? Buti nga yung dyan napasara na pero mayroon pa din dito. May...
Ay po, may-ari na, sir.
Oo po. Ayan, thank you, thank you.
Yung isang crew mo, estudyante namin.
Ah, si...
Laylay. Liko.
Ah, ayan. Thank you po, thank you. Ayan, Tagalakmit pala sila. Uy, pangarap kong gulong, oh. <laughs> Sabi ko kay Bebe, pag-iipunan ko yan. Bago, ayan, mayroon pa tayong umiikot na lima, mga ka-farmer. Daming humabol na lechon. Naubos ni Ricardo. So, bali na kailan tayo ngayon, Poroy? Lahat?
Po, 13.
13 ang order.
Ano po, bali 11. 11 yung order.
Ah, wala na pala. Sabi ni Bebe, may humahabol pa daw.
11 yung order, dalawa na dyan, di ba?
Oo, so 13. Ayan. Oh, say hi.
Hi.
Oh, bumalik po siya after, kailan ba?
Last year.
Wow, last year. Ayan. Sabi niya nga marami na daw improvement. Yun naman ang goal ko every year. Sana may bago.
Gumaganda yung ano.
<laughs> Ayan oh. From Denmark.
Yeah, okay. Copenhagen.
Copenhagen.
Kilala na ako noon. Nag-send na ako na last year eh.
Ay, batiin mo yung mga tropang bowlers.
Oh, si Norlita. Hi, Norlita. Oh, Ferdy, alam ko nakauwi na, kauwi lang nila eh.
<laughs> Natatandaan ko sila eh. Oo.
Yun lang naman ng mga bowlers.
Ayan. Thank you, thank you po.
Oh, bukas sa Manila. Pupunta ako bukas.
Oh.
Rexy, oh, Ozzy. See you tomorrow.
Hanggang kailan kayo rito sa Pinas?
Hanggang 16.
Oh, naku, mayroon pang konting time.
Ayun, paano, bukas na lalabas, ano ko si Rexy tsaka si Ozzy.
<laughs> Opo, opo. Ayan, thank you, thank you.
Okay, thank you.
Dami po nilang take out, oh.
Sila, wala ano.
Ano, saan pa to? Para sa kanino? Pasalubong?
Dadalhin ko nga sa Manila bukas.
Ah, ayan. May head over heels yan.
Oo, pang ano, pangpulutan.
<laughs> Ayan. Tapos eto naman, Cagayan. Oh, grabe. Shout out pala kay Tita Asuncion. Hello, Tita. Oh, ayan na yung mga Kaibigan nyo.
Hello, Manang Asuncion.
Ayan.
See you Tuesday.
Ayun.
<laughs> Kita tayo Tuesday. Uli.
Oh, ayan. Ay, may bilin ata siyang garlic crab. Ayun. Oo. <laughs> Ayan. Thank you po, thank you. Oy, oh.
Hi from Claveria, Cagayan.
Lutong.
Hi, Cagayan Valley.
Ayan, oh.
Cagayan Valley.
From Isabela.
<laughs>
We are in Pampanga.
Follow my YouTube, Kafarmer. From Samar.
Marami daw po sila, kaya lang, di natuloy. Pero may bilin, iuwi nyo na lang yung lechon. Ayun. Sigurado yan. Matik yan, matik. Ayan. Thank you po, thank you. Tita Asuncion, sana naman ay... Oh yes, ayan. Kaya lang, sino naman ang isasama niya? Oh. Sa Ilocos naman yun, ano? Tagudin. Alam ko Tagudin eh. Yung huling, alam ko may hinatid doon, Tagudin. Ilocos, opo.
Ilocos Sur.
Ayun. Ayan mga ka-farmer nako. Na Father's Day kami ng hindi na talaga ako nakalabas, grabe. Kasi sabi ko kay Jom, sabi niya 10:30 na. Sabi ko, hindi pa nagagalaw yung baboy ah. Sabi niya, kuya, sabi ko dalawa lang yan. Pwedeng gugulong tayo. Oo, talagang ganyan na. So, awa ng Diyos naman po eh, ayan, 2:30. Pero, ayan, okay na. At meron pang kumakain ng lechon na yan. Gihintay ng delivery to. Dalawa ba ang bibit-bitin mo ngayon? Ayan. Ah, magkalapit lang. Oo. Kahit pa paano, medyo naka, ano ka. Ah, San Isidro lang yung isa mo kanina. Malapit sa kaklase ko sa San Isidro Village na eh. Oo. Kina June Lingat. Midel Lingat. Oh, ayan mga ka-farmer. Meron pa palang kakain pa ng lechon. 3 o'clock na. Ayan, naghihintay. So may isa pa pong lechon na kakainin. Bali tatlo pa ala ang kumain ngayon. Galing. Buti na lang humupa na yung ulan. Pero ngayon po ay makulimlim. Bukas ganun din kasi yung habagat parang <clears throat> nahila ng isang bagyo. Ayan oh. Ayan, may dumating pa pong isang grupo. Tapos ayun, lumipat na po sila. Kakain sila ng isang buong lechon. At medyo late na, nahuli daw po sa ano yung mga kasama nila. Ayan.
Nagamit naman to. Nagamit ba to?
Kanina ko yung kanina maga.
Porta, bukas ganun ulit setup natin, no? Grabe. Grabe, anong oras dumating yung mga tao?
Ano kuya? 10?
Hindi, 10:30, nagsasabi pa nga ako, wala, mukhang matumal ngayon.
11 na po, 11.
11 something.
Rush na po. Lahat sabay-sabay.
Sabay-sabay na, no?
Pero dito meron tayo dito ko.
Mm.
3, number 3 to
Kasi naramdaman ko yung pinawisan na ako eh. Sa pagcha-chop eh, oo eh.
Sunod-sunod na.
Naramdaman ko na yung pawis tsaka yung alay eh. Napapagano na. <laughs> Sunod-sunod po kasi. Sa dami pang take out. Tansyado na. Dalawang malaki.
Dalawa talaga yung pinaka-safe na ako.
Oh, dalawang malaki yon. Pero kung dalawang maliit, kulang yon. Kung 40 kilos, kulang. O, tatlo.
Magtatatlo kami.
Ayan o. Sa baka bukas, isang malaki, isang maliit na lang. Tingnan natin. Ha? Ano na? Oh, pang 12 yan. Oh, pang 14. Kaya sabi ko may habol na isa eh. So 14 pieces kasama yung ano, ba? Jackpot na naman si Puroy ah. Bukas yata 13. <laughs> Anim. <laughs> Anim kasama na yung sa tindahan. Ayun lang. So, may humabol pang halo-halo. Si Mama Beth, ayan. Si Bebe, hindi pa rin makaalis. At panalo ang tip nila ngayon. Grabe. Jackpot na naman. Humabol na eh. Ah. Ay, ang sarap naman. Thank you, thank you po. Yung ngiti ni Liza umabot sa tenga nung nakita ito. Ang pakbet, tanong mo. Ay, ano, meron pa. Ayan, oh, halo-halo muna. Ayan na. Tayo ay magpapakain na ng ibon. O kaya bukas na ako magpapakain siguro. BYD! Wow! Electric car yan. So, ayan, marami pong salamat sa pumunta. Unexpected Saturday. Grabe. Busy, busy po tayo. So, ayun, thank you so much. At hope to see you again. Mga pumunta po. Ayan, pasensya na, medyo busy. Although, ano, medyo natenga ng konti yung serbisyo. Given naman po yung pagka talagang busy. So, ang importante, hindi po tayo naubusan <laughs> ng lechon. So, ayan, maraming maraming salamat at magandang buhay.